Kung wala kang pambili ng pares ni Diwata at masyadong malayo, ito na lang ang gawin mo. Pork belly lang ang gagamitin natin dyan. At lalagyan lang natin ng asin, ibababad natin sa asin, tapos ipa-pan fry lang natin dito sa ating grilling pan. Ayan, so iprito lang natin yan hanggang sa mamula-mula. Tapos alisin lang natin yung excess oil para naman hindi mapanakit itong ating mantika. Itong ating bahaw, syempre bahaw, lalagyan lang natin ng garlic powder. Tapos lalamasin lang natin yan hanggang sa hindi na magbuo-buo. Magisa na tayo dito ng ating luya, sibuyas at garlic. So itong ating garlic ay pinondo ko na sa rep, nilagyan ko lang ng mantika. Lagyan lang natin ito ng asin, turmeric powder, tapos itong ating chicken cubes. Tatlo pala yan at itong ating bahaw, ilagay na natin dito. Kumukulong tubig na pala yan. Tapos halu-haluin natin, pakuluan hanggang sa maluto itong ating lugaw. Pagka ganyan na, ay ready ready na yan. Isampaw na natin itong ating toasted garlic dito sa ating pinritong pork belly at itong ating sprinkle ng onion. Ready na itong ating lugaw na masarap. Enjoy!